Sa bawat tibok ng puso ng isang babaeng umiibig, naroon ang isang taimtim na pag-asa, ang maramdaman at maranasan ang isang pag-ibig na pinipili siya sa bawat araw. Ito ang mensahe na dumarating mula sa mga anghel, isang paanyaya upang kilalanin ang iyong tunay na halaga at buksan ang iyong puso para sa pag-ibig na tunay, tapat at walang pag-aalinlangan. Ang mga mensahes de Los Angeles ay patuloy na nagpapaalala. Ikaw ay karapat-dapat sa isang pag-ibig na hindi lamang dumarating minsan, kundi isang pag-ibig na paulit-ulit kang pinipili sa bawat umaga, sa bawat hapon, sa bawat gabi. Hindi lihim na maraming kababaihan ang nasanay sa ideya na dapat silang maghintay, magtiis, at magpasan ng sakit para lamang makamtan ang pag-ibig. Ngunit sa panahong ito ng kaliwanagan at paggising ng kaluluwa, ang mga anghel ay malumanay na bumubulong sa iyong pandinig. Hindi mo kailangang magmakaawa para sa pagmamahal. Hindi mo kailangang magbawas ng iyong liwanag o baguhin ang iyong pagkatao upang maging karapat-dapat. Ang tunay na pag-ibig, ang pag-ibig na ipinagpapala ng langit, ay isang pag-ibig na pumipili sa iyo buong buo sa bawat araw, sa bawat pagkakataon. Ang isang pag-ibig na pinipili ka araw-araw ay isang pag-ibig na nakaugat sa respeto at pagpapahalaga. Sa mundong puno ng mabilisang relasyon at pansamantalang koneksyon, madaling maligaw at maniwala na ang pagmamahal ay isang laro ng pagkuha ng atensyon o isang karera ng paghabol sa hindi maabot. Ngunit ang mga mensahes de Los Angeles ay nagsasabing, ang tunay na pagmamahal ay hindi kailanman magiging isang bagay na kailangang habulin. Hindi ito mag-iiwan sa iyo na nag-aalinlangan, hindi ka nito bibigyan ng sakit ng loob, hindi nito itutulak ang iyong puso sa kawalan ng katiyakan. Ang pag-ibig na pinili ka ay mararamdaman mo sa kanyang mga mata na puno ng katapatan. Makikita mo ito sa kanyang mga kilos, sa mga simpleng pag-aalaga, sa mga salitang puno ng paggalang, sa bawat hakbang na ginagawa niya patungo sa iyo at hindi palayo. Hindi mo kailangang itanong sa sarili mo kung mahalaga ka dahil araw-araw ay ipaparamdam niya ito. Ang mga mensahes de Los Angeles ay paulit-ulit na nagpapaalala na ang pag-ibig ay hindi dapat magdulot ng pagdududa, kundi ng kapanatagan. Hindi takot ang kanyang bunga kundi kapayapaan. Minsan, ang kababaihan sa sobrang pagmamahal ay handang isantabi ang kanilang sariling mga pangangailangan at dignidad. Pinaglalaban nila ang isang pag-ibig na hindi na sila pinipili, ngunit ngayon, sa pamamagitan ng mga mensaheng bitbit ng mga anghel, ikaw ay hinihimok na bumalik sa iyong sentro, sa lugar ng iyong kaluluwa kung saan alam mong ikaw ay mahalaga.
Ikaw ay nilikha ng pag-ibig para sa pag-ibig. Ikaw ay isang banal na nilalang at ang iyong puso ay isang sagradong espasyo na hindi nararapat malason ng pagdududa o pasakit. Ang mga mensahes de Los Angeles ay naghahatid din ng malinaw na paanyaya. Itigil ang pagtanggap sa pag-ibig na hindi sapat. Itigil ang paghihintay sa isang tao na hindi kayang makita ang iyong liwanag. Itigil ang pag-aakala na ang pagbibigay ng lahat ng nasa iyo ay makapipilit sa isang tao na piliin ka. Ang pag-ibig na tunay ay kusang dumadaloy. Hindi ito pinipilit, hindi ito hinihiling. Ito ay isang biyaya na dumarating sa tamang oras at sa tamang tao. May mga pagkakataon na maaaring maramdaman mong mahirap maniwala na may ganoong klase ng pag-ibig. Baka dahil sa mga sugat ng nakaraan, sa mga pagtataksil, sa mga paminsang pag-abandona, ay nawawala ang pag-asa. Ngunit ang mga anghel ay patuloy na bumubulong, huwag kang susuko. Ang iyong puso ay isinilang upang magmahal at mahalin ng buong katotohanan. Ang iyong mga luha ay hindi nasayang. Sila ay mga binhi ng lakas at karunungan. Ang bawat sakit na tiniis mo ay naghahanda sa iyo para sa pag-ibig na wagas at matatag. Ang pag-ibig na pinipili ka araw-araw ay hindi perpekto, ngunit ito ay totoo. Ito ay isang pag-ibig na kayang humingi ng tawad, na kayang umamin ng pagkukulang, na kayang manindigan sa kabila ng kahinaan. Ito ay isang pag-ibig na hindi nagtatago, hindi nagpapanggap, at hindi lumilisan sa oras ng pagsubok. Ang mga mensahes de Los Angeles ay nagtuturo sa atin na ang tunay na pag-ibig ay lumalago sa gitna ng katotohanan, hindi sa ilalim ng ilusyon. Ang pag-ibig na karapat-dapat sa iyo ay makakasama mo sa pagharap sa liwanag at dilim ng buhay. Sa bawat pagdarasal mo sa gabi, sa bawat bulong ng pag-asa sa iyong puso, ang mga anghel ay nakikinig. Sila ay kumikilos sa likod ng mga eksena ng iyong buhay, inaayos ang landas, inihahanda ang puso mo at ang puso ng taong inilaan para sa iyo. Hindi mo kailangang ipagpilitan ang iyong sarili sa mga saradong pintuan dahil ang pag-ibig na para sa iyo ay bubuksan ang mga pintuan ng kusa. Hindi mo kailangang ipaglaban ang iyong karapatan na mahalin dahil ang tamang tao ay makikita ang iyong kahalagahan mula sa simula. Maging matatag ka, mahal na kaluluwa, sa iyong paghihintay, sa iyong paglalakbay, sa iyong pagtanggap ng bawat aral ng buhay, ikaw ay higit pang pinapanday upang maging handa sa pag-ibig na hindi lang pipili sa iyo ngayon, kundi sa bawat araw na dumarating.
Sa bawat umaga na gigising ka, mararamdaman mo ang katiyakan sa puso mo. Ang pag-ibig na ito ay hindi magdudulot ng pagkalito, kundi ng kapanatagan. Ang Mensajes de Los Angeles ay nagsasabi, kapag naramdaman mong hindi mo kailangang baguhin ang iyong sarili para mahalin, alam mong nasa tamang pag-ibig ka. Marahil ay may mga panahon na tila ba walang dumarating, na tila ang pangako ng pag-ibig ay napakalayo, ngunit alalahanin mo, ang lahat ng magagandang bagay ay dumarating sa tamang panahon. Ang iyong puso ay parang isang hardin na inaalagaan ng mga anghel, pinaghahandaan para sa pagdating ng isang pag-ibig na hindi lamang basta dadaan, kundi mananatili. Ang mga mensahes de Los Angeles ay paulit-ulit na nagbibigay ng katiyakan. Ikaw ay hindi nakakalimutan. Ang iyong mga dasal, kahit patila walang kasagutan, ay naririnig at tinutugunan sa paraang higit pa sa iyong inaasahan. Ang pag-ibig na pinipili ka araw-araw ay magpaparamdam sa iyo na ikaw ay tahanan, hindi isang pansamantalang hintuan. Hindi mo mararamdaman ang takot na baka iwan ka dahil bawat araw ay isang pagpapatunay na ikaw ay mahalaga, ikaw ay pinili, ikaw ay minamahal. Ang bawat mensahe mula sa mga anghel ay isang paalala na hindi ka kailanman nag-iisa sa iyong paglalakbay. Pues as positive, sila ay nasa iyong tabi, naggagabay, nagbabantay, at nagdarasal para sa iyong kaligayahan. Ngayong nababasa mo ito, hayaan mong pumasok sa iyong puso ang katotohanan. Karapat-dapat ka sa isang pag-ibig na pinipili ka araw-araw, hindi dahil perpekto ka, kundi dahil tunay kang mahalaga. Hindi mo kailangang maging iba para mahalin ng tama. Ikaw sa iyong pinakapurong anyo ay sapat na upang mapili at mahalin. Itaas mo ang iyong paningin. Hawakan mo ang iyong puso. Damhin mo ang mga bulong ng mga anghel na nagsasabing, mahal ka, pinipili ka. Sa bawat araw, sa bawat pagkakataon, ikaw ay karapat-dapat sa pag-ibig na ganap. Ang iyong kwento ng pag-ibig ay nagsisimula sa loob mo mismo sa pagtanggap sa katotohanan na hindi mo kailangang habulin ang pag-ibig. Ang tamang pag-ibig ang siyang hahanap at pipili sa iyo. Kaya ngayon, sa bawat hakbang na iyong gagawin, dalhin mo sa iyong puso ang paalalang ito mula sa mga mensahes de Los Angeles. Ikaw ay karapat-dapat sa isang pag-ibig na pinipili ka araw-araw, isang pag-ibig na hindi nagdadalawang isip, isang pag-ibig na nagsisilbing ilaw sa iyong landas.
Isang pag-ibig na hindi ka iiwan sa dilim, kundi palaging sasamahan ka sa liwanag. At sa pagdating ng araw na iyon, kapag ang pag-ibig na itinadhana para sa iyo ay dumating, mararamdaman mong lahat ng paghihintay, lahat ng pagdurusa, lahat ng paglalakbay ay may kahulugan. Sapagkat sa wakas, sa harap ng lahat, ikaw ay pipiliin. Hindi lang minsan, kundi sa bawat araw, sa bawat sandali, sa buong buhay. Sa mga tahimik na sandali, kung kailan ikaw ay nag-iisa, sa mga oras na tila ang buong mundo ay hindi nakikinig sa tibok ng iyong puso, naroon ang mga anghel, nagmamasid, nagdarasal, at bumubulong ng isang mahalagang katotohanan. Karapat-dapat ka sa isang pag-ibig na pipili sa iyo, hindi lamang isang beses, kundi sa bawat araw, sa bawat pintig ng panahon. Ang mga mensahes de Los Angeles ay puno ng pag-ibig, puno ng katiyakan, at ngayoy hatid nila sa iyo ang paalala na hindi mo kailangang maghintay ng isang himala upang maranasan ang tunay na pagmamahal, sapagkat ikaw mismo ang himala na karapat-dapat mahalin. Marahil ay dumaan ka na sa mga landas ng pag-aalinlangan, sa mga gabi ng luha ang pag-asa, sa mga umagang puno ng tanong, ako ba'y karapat-dapat? At ngayon, sa pagdampi ng liwanag mula sa mga anghel, unti-unti mong nauunawaan, hindi kailanman naging tanong ang iyong kahalagahan. Hindi kailanman naging usapin ang iyong pagiging karapat-dapat. Ikaw ay laging nararapat sa isang pag-ibig na hindi kailanman magdadalawang isip na piliin ka, yakapin ka, at mahalin ka sa lahat ng iyong anyo. Ang mga mensahes de Los Angeles ay dumadaloy sa hangin, nagdadala ng pagmamahal na walang kondisyon. Itinuturo nila na ang tunay na pag-ibig ay hindi nagdudulot ng takot, hindi nanghihingi ng kapalit, hindi nagtutulak sa iyo upang baguhin ang iyong pagkatao. Ang tunay na pag-ibig ay tapat sa pinakapayak nitong anyo, isang pangako na araw-araw kang pipiliin, hindi dahil kinakailangan, kundi dahil ikaw ay minamahal mula sa kalaliman ng puso. Bakit mo kailangang tanggapin ang mas mababa kaysa sa nararapat para sa iyo? Bakit mo hahayaang patuloy kang maghintay sa isang pintuang ayaw namang bumukas para sa iyo? Ang mga anghel ay humihiling. Huwag mo nang ikulong ang iyong sarili sa pag-ibig na hindi kayang ipaglaban ka. Huwag mo nang hayaang mabawasan ang apoy ng iyong espiritu para lamang mapansin ka. Ang pag-ibig na para sa iyo ay lalapit ng hindi mo kailangang magmakaawa. Ito ay magtatapat ng hindi mo kailangang humingi. Ang isang pusong handang magmahal ng totoo ay isang pusong pinanday sa sakit, sa pag-asa at sa pananampalataya.
Alam namin na ang bawat luha mo ay naging dalangin, na bawat sugat ay naging daan tungo sa isang malalim na pag-unawa ng iyong tunay na halaga. Kaya ngayon, sa gitna ng katahimikan, pinipili ng mga anghel na ipadama sa iyo. Ang pag-ibig na hinahanap mo ay hindi malayo. Ito ay inilalapit sa iyo, hakbang-hakbang, hindi sa anyo ng pangako lamang, kundi sa anyo ng isang taong makakakita sa kabuuan mo at pipiliin kang mahalin sa araw-araw. Ang tunay na pag-ibig ay hindi isang bulalakaw na kislap lamang sa gabi ng iyong kalungkutan. Ito ay isang liwanag na palaging nariyan, hindi kumukupas, hindi lumilisan. Hindi ito ipaparamdam sa iyo na ikaw ay dapat makipagkumpetensya para mapansin. Hindi nito ipagkakait sa iyo ang kapanatagan ng kalooban. Sa bawat sulyap, sa bawat salita, sa bawat hakbang, mararamdaman mong ikaw ay pinili ng walang alinlangan, ng buong puso. Minsan, maaaring pumasok ang takot. Paano kung hindi ito dumating? Ngunit tandaan mo, ang mga mensahes de Los Angeles ay laging puno ng katiyakan. Ang lahat ng bagay na tunay, na wagas, na banal, ay dumarating sa tamang oras. Hindi kailanman nahuhuli ang pag-ibig na itinalaga para sa iyo. Hindi ito naliligaw. Ito ay unti-unting hinihabi ng kapalaran, iniingatan ng mga dasal, pinipino ng mga pangarap. Bawat araw na nagtitiyaga kang maniwala sa pagmamahal, bawat oras na pinipili mong panatilihin ang iyong puso na bukas kahit pa masakit, ikaw ay lumalapit sa biyaya. Bawat pagpili mong maghintay ng may dignidad, bawat pagtanggi mo sa pag-ibig na hindi totoo, ikaw ay nagbibigay daan sa isang pag-ibig na magpaparamdam sa iyo kung paano maging tunay na mahalaga. Ang mga mensahes de Los Angeles ay parang mga bulong ng hangin. Pinapaalalahanan kang ang tamang pag-ibig ay hindi kailanman ipagkakait sa iyo ang kagalakan ng pagiging totoo. Ang pag-ibig na pipili sa iyo araw-araw ay hindi pag-ibig ng mga pangako lamang. Ito ay pag-ibig ng mga gawa. Makikita mo ito sa paraan ng paghawak niya sa iyong kamay, sa mga mata niyang hindi nag-aalinlangan, sa tinig niyang puno ng katiyakan, sa mga simpleng bagay, sa pag-alala niya sa maliliit mong kwento, sa pagdamay niya sa bawat pagod mong araw, sa pagpili niyang manatili kahit sa panahon ng bagyo, makikita mong ikaw ay tunay na mahalaga. Huwag mong ikulong ang iyong puso sa pangungulila. Huwag mong hayaang ang mga takot ay maging pader sa pagitan mo at ng biyayang inihanda para sa iyo. Ang mga anghel ay nagsusumamo. Maging bukas ka, maniwala ka, at higit sa lahat, mahalin mo ang iyong sarili ng buo. Sapagkat sa pagmamahal mo sa sarili mo, inilalapit mo ang iyong kaluluwa sa tamang pag-ibig, ang pag-ibig na nakaugat sa katotohanan, hindi sa ilusyon.
Minsan, ang mundo ay tila walang pakialam sa mga pusong naghahanap ng totoong pagmamahal. Ngunit ang langit ay laging nakikinig. Ang iyong bawat pagluha, bawat hiling, bawat dalangin ay itinatala sa puso ng Diyos. At ang tugon ng langit ay laging puno ng kabutihan, isang pag-ibig na hindi lamang pupuno sa iyong mga pangarap, kundi magbibigay saysay sa iyong buong pag-iral. Saik, bawat pagsikat ng araw, sa bawat pagdampi ng malamig na hangin sa iyong pisngi, paalalahanan mo ang sarili mo, ako ay karapat-dapat. Ako ay mahalaga. Ako ay nilikha para sa pag-ibig. At sa takdang panahon, makikita mo na ang lahat ng ito ay totoo. Makikilala mo ang isang kaluluwang sa bawat araw ng kanyang buhay ay pipiliin kang mahalin, hindi dahil kailangan niya, kundi dahil pinili niya, malaya, buong puso, at walang di pag-aalinlangan. Ito ang paalala ng mga mensahes de Los Angeles. Huwag kang matakot. Huwag kang panghinaan ng loob. Ang pag-ibig na pinipili ka araw-araw ay totoo at ito ay paparating, dumarating, dumarating na. Maraming salamat, mahal na kaibigan, sa paglalaan mo ng oras upang buksan ang iyong puso sa mahalagang mensahes de Los Angeles na inihandog para sa iyo ngayon. Naway ang mga salitang ito ay magsilbing ilaw at lakas sa iyong paglalakbay tungo sa tunay at wagas na pag-ibig na iyong nararapat. Kung natanggap mo ang mensaheng ito, hinihiling ko sa iyo na kumpirmahin ito sa pamamagitan ng pagsulat ng "Magagawa ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan niya na nagpapalakas sa akin." Ito ang magiging tanda na ang liwanag ng mga anghel ay tunay na umabot sa iyong puso. Inaanyayahan din kita na sumali sa ating komunidad ng pagmamahalan at inspirasyon. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel at i-activate ang notification bell upang hindi mo makaligtaan ang mga susunod pang makapangyarihang mensahe na inihahanda para sa iyo. Manatiling gising at bukas ang iyong puso sapagkat marami pang biyaya at inspirasyon ang darating sa mga susunod nating mga video. Pagpalain ka nawa ng walang hangganang pag-ibig at liwanag.